Tara, samahan natin bumili ng flowers ang twins para sa kanilang lola. Valentine's Day nga pala tong video na to.
At
At nagaya ang twins na lumabas para bumili ng flowers. Feeling ko dahilan lang yung flowers, gusto lang nila bumili ng sweets. Medyo paggabi na nga at medyo umaambon-ambon pa.
sumama
Sumama na nga lang din kami paglalakad kasi may mga kailangan din akong bilhin.
na
Naalala ko din before seven eleven pang tawag ng twins dito.
pero
Pero ngayon pag nag-aaya, let's go to the shop nang sinasabi. May mga bulaklak naman dito pero kakonti na lang yung choices.
may
Kaya namili na lang kami ng medyo fresh pa.
naghahanap
Naghahanap nga pala ako dito ng tomatoes. Kaso ang nakita naman namin ay itong watermelon. Hindi ako sure kung kakainin ba ng twins kaya hindi na muna namin binili.
hindi grape
Grapes na nga lang din yung kinuha nito ni Charlie.
wala
Wala nga din pala akong nahanap na pork.
kaya
Kaya kumuha na lang ako ng egg tapos dyan namimili sila ng ice cream.
kumuha
Kumuha na nga din pala ako dito ng paminta kasi naubusan na kami.
tap
Tapos kumuha na din ako nitong chicharon.
masarap
Masarap kasi yan panghalok sa mga gulay. Di na nga din namin namalayan na halos mapuno na pala tong basket.
di ay
Ay su, super gwapo ng twins yung may hawak na flowers. Di na niya yan binitawan at focus na focus nga sa pagbibitbit.
di
May in-order nga din pala kaming bouquet para sa lola naman nila sa Pilipinas.
bit pag
Pagkagaling naman namin sa shop ay umuwi na din kami kagad. Baka kasi maabutan pa kami ng ulan.
bad binigay
Binigay na nga din pala ni Charlie and Chino yung flowers. And then para sa hapunan ay nagluto naman ako ng sinigang na hipon.
and grabe
Grabe, na-miss ko din tong ulam na to. Ngayon lang kasi ako nakabili ng hipon.
to nagpakulo
Nagpakulo lang ako ng tubig tapos nilagyan ko na ng sibuyas at kamatis.
gusto
Gusto ko nga pala durog na durog yung kamatis kaya dyan ay dinudurog ko talaga.
inuna
Una ko nga din palang ilagay itong mga talong.
at
Super cute nga ng sili natin for today's video.
sabi
Sabi ko itatry ko to kung parehas ba nung lasa sa siling haba. At in fairness, pwede nga tong substitute.
nung
Medyo malambot na yung talong ay nilagay ko na tong king prawns. Parang two hundred grams nga lang ata to.
four
four pound twenty-five ko siya nabili, so halos three hundred pesos.
at
Sulit na naman kasi malalaki naman yung size niya. Nung nag-orange na nga pala itong mga shrimp ay nilagay ko na tong sinigang powder.
niya R
Actually, nakulangan ako sa asim sa isang sachet. Kaya nag-open pa ako ng isa pa para ilagay dito.
kaya gusto
Gusto ko kasi talaga yung maasim na maasim. At syempre, hinalo-halo ko lang para ma-dissolve naman yung powder.
at tinik
Tikman-tikman ko din at okay na nga yung asim.
at
Kulang na lang siya sa alat kaya nilagyan ko na ng patis.
kok
Konti na nga din pala tong patis na to kasi ito na lang yung natitira.
kaya
Kaya nag-add pa ako ng konting asin. Nung niluto ko nga pala to, hindi pa dumadating yung mga in-order kong gulay.
nung kaya
Kaya ito pa lang yung mga nailagay ko sa sinigang.
at
Bago ko patayin yung apoy, dito ko nilagay itong pak choy.
mabilis
Bilis kasi ito lumambot kaya hinuhuli ko talaga. At finally, ready na nga itong sinigang na hipon tapos okay na din yung aking sinaing.
charot
Charot, may tubig pa pala, kailangan pang ininin. Perfect na perfect na nga yung lasa nitong sinigang na hipon. At habang inaantay ko maluto yung kanin ay humihigop-higop na ako ng sabaw.
at gusto
Gustong gusto ko kasi yung ganito yung kumukulo-kulo pa yung sabaw.
gusto
Gusto ko talaga yung init na nakakapasok.
maaga
Aga nga para nakatulog si Charlie kaya si Chino na lang yung kasalo ko.
at
At mukhang nasarapan naman siya.
ha
Halos siya nga yung makaubos ng rice.
and.
And yun lang. See you sa next vlog. Bye!